So yung anak ko ay dahan-dahan kong tinuruan mag-invest ano, sa stock market at uh, bumili ng mga shares uh, sa mga companies na ito na nakikita po ninyo, ano. Actually, four years old pa lang siya noon. Binuksan ko na siya ng investment sa stock market. Pag may mga regalo, mga birthday, Pasko na nagbibigay sa kanya, so nilalagay namin sa stock market. So, four years old ngayon, thirteen years old na siya. No? At uh, nung pagdating niya ng eight or nine years old, ano, uh, mga pera niya na nilalagay niya sa alkansya, iniipon, gusto niyang ilagay sa bank. So, din diniscuss ko sa kanya regarding uh, stock market uli, mutual funds na pwede niyang lagyan ng pera. So, mga basic at simple investment sa stocks. Pag-open ng account, pag-login, ano, uh, tinuturo ko sa, sa kanya. Para at least uh, ma-familiarize siya kung ano yung mga nakikita o nakasulat doon, ano, na para kahit uh, papano, okay, uh, pagdating ng araw, uh, matuto siya. Okay, so ito lang naman yung mga pinaka-basic at simple, ano. Uh, investment calculator, projection calculator, na at least makita na natin, ano, po-project lang natin kung ano magiging uh, uh, outcome ng kanyang investment in the future. Initial investment is one thousand. So what if every month makakapagtabi siya ng ten thousand pesos? Kung kaya, no, we need to increase that income, and then the result after twenty years, ano, no, click natin yung result, it will be twelve million. Malaking advantage para sa mga bata, ano, na they can start and invest early.